Doble na ang deployment ng mga pulis sa mga istasyon ng tren sa Kamaynilaan bilang bahagi ng paglaban sa krimen. Samantala, isa sa 75 dating police security detail ni Vice President Sara Duterte ang hindi pa rin umano nagre-report sa NCRPO kung saan siya itinalaga. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Dinoble sa 800 pulis ang kasalukuyang deployment sa mga istasyon ng tren sa Metro Manila. Kanina, mismong si NCRPO Chief Police Major General Jose Melencio Nartatez Jr. ang nag-inspeksyon sa ilang istasyon ng LRT at MRT upang kamustahin ang lagay ng mga pasahero. Sa datos, may 29 na krimeng naitala sa MRT at LRT sa nakalipas na 7 buwan at karamihan ay insidente ng pandurukot. Hindi pa naman mataas ang bilang kung ikukumpara noong nakaraang taon, pero mas maigi na raw na maging handa.
Therefore, kung nandyan yung pulis, nandyan yung arrest, nandyan yung nagsusumbong para gumalaw yung pulis. Kailangan talaga ito. There are 45 stations. No? At hindi lang yung about the occurrence of crime, yung focus crime, yung inaano natin dito. Paano kung merong bombing incident?
Aminado naman si Nartatez na may kakulangan sila sa mga tauhan upang makamit ang 1:300 na police to population ratio sa Metro Manila. Kaya't malaking tulong anya ang karagdagang augmentation, gaya na lang ng 75 police security detail na ibinawas kay Vice President Sara Duterte at inilagay sa NCRPO. Sabi naman ni Nartatez, may isang dating police security detail ng Vice Presidente ang hindi pa rin nagre-report sa kanila. Pinag-aaralan na ang pagsasampa rito ng kasong administratibo dahil sa pagiging awol, lalo't lagpas 2 linggo na mula nang ilabas ang kanilang reassignment.
Nasa sa kanya niya na yun kung ayaw niya mag-report. Alam naman natin kung anong consequences nung ayaw mag-report.
Anong?
Pagka may memo or may order, order is order, you have to report.
Samantala, nilinaw din ng PNP na higit 300 pulis mula sa Police Security and Protection Group o PSPG ang nirecall mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at opisyal noong Hulyo, kung saan karamihan ay itinalaga sa NCRPO. Ayon pa sa PNP, patunay ito na hindi lamang ang police security detail ng Vice Presidente ang nirecall. May mga nauna pang excess PSPG personnel ang sumailalim sa reassignment. Ang AFP kinumpirma ring mayroon pang 400 military personnel Ang nakatalaga sa Vice Presidente bilang security detail. Bahagi ito ng Vice Presidential Security Group na isinailalim na sa Presidential Security Command. Kaugnay nito, sinegundahan ng AFP ang unang pahayag ng PNP na may sapat na security personnel para sa Vice Presidente kahit pa binawasan ang kanyang police security detail.
Suffice to say that that would be enough because if need be, no, so for example, there will be big engagements that are involved, say a rally, no, nagre-request lang din sila. And kung hindi din kayang suportahan, no, ng PSC for organic, we usually do augmentations.
Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.